Pula na siya.
Oo, ang ganda na.
Yung kahit tagong kainan at four months pa lang simula nung magbukas sila, biruin nyo nakaka one hundred kilos na ng baboy at sa kalahating araw lang yan. Bukod kasi sa hindi tinipid, sobrang mura lang, eh napakasarap pa. Ito ang Lechon Express na located lang sa may Pampanga Street, Gagalangin, Tondo. Kaka-open nga lang daw nila nung September twenty twenty-four at hindi daw nga nila inakala na ganito yung magiging pagtanggap ng mga tao.
Pula na siya.
Oo, ang ganda na.
So wala po siyang certain time ng kinakatok namin sa bawat part po.
Tansyahan lang. Wow.
Minsan kala nila pag vlogger, marami. Pero totoo lang, nakabase siya eh. May dry na, opo, nakala nila dinadaya.
May timbang talaga.
<laughs> Pero ano po, nakatimbang lang.
<laughs> Bilang yan, guys.
Yes po, even, even sauce po nakatimbang siya.
Walang vlogger-vlogger.
Wala po ma'am eh. Mukha siyang konti eh, isang order niya. Pero nakatimbang siya. Sa, ganyan lang.
Nakatimbang. Ito yung one hundred.
Yes po, this is one hundred pesos po.
Oh, sulit pa rin ah. Lechon eh.
Yes po.
Okay, thank you.
Thank you po.
Ito yung mga in-order namin, sisig, lechon rice at lechon kare-kare. Kaya naman ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalin, i-try na natin!
So guys, nandito tayo ngayon sa may Tondo, sa Tagong Kainan na nakaka one hundred kilos ng lechon, kalahating araw lang. Ang lupit, di ba? So ito yung best seller sa kanila, yung one hundred pesos lechon rice. Yeah. Then ito pa yung isa, kare-kare platter. Ang dami. Good for sharing na to. And of course, <laughs> sisig din. Alam nyo ang kinagandahan kasi nito guys, yung may-ari, Kapampangan. Kaya syempre, manyaman. Alam na, 'di ba? Try na natin. Mm. Tsaka yung mga lechon nila dito guys, lahat bagong luto. Non-stop yung luto kasi nila eh. Pero hindi sila yung lechon na isang buo. Portion by portion sila.
Mmm, ang sarap. So, itong liver sauce nila, guys, homemade to. Sila mismo rin gumagawa. Mm. Kahit itong liver sauce nila, ang sarap, guys, ah. Iba talaga Kapampangan. Ang sarap magluto talaga. Wow. Let's go. Mm. Mm. Wow. Nakita nyo naman kung gaano kalambot. At yung sabaw ng kare-kare nila, lasang-lasa mo yung peanut. Totoong peanut, hindi tinipid. Ang galing. Hindi pa tayo nagbagoong, ah. Mm. Mas lalo nag-level up nung may bagoong pa, guys. Ang sarap na to. Sulit, napakamura lang para sa sarap niya. So guys, itong platter nila, two hundred to isang order. So kung gusto niyo naman yung solo order na may kasamang rice, one twenty. Ito yung platter, mas marami, good for sharing, two hundred. So ito naman yung sisig nila. Ang kinagandahan nito guys, very unique. Alam niyo kung bakit. Yung sisig na iniihaw, hinaluan nila ng oven bake ng lechon on top. Very unique. Try na natin. Okay din matry ito. Pero kung ako papipiliin, sa tatlong na-try ko, kare-kare. Panalo din to, syempre. Pero kung gusto mo ng sobrang sarap, go for kare-kare. So kahit ano orderin nyo sa kanila, pwede kang humingi ng free soup at sinigang yung binibigay nila. Mm. Ooh, sarap. Tamang-tamang asim.